Hello everyone! Ito ang aking pinagkaabalahan sa ngayon mga ka-idol. <coughs> Sobrang init. <clears throat> Sobrang mainit. Mukhang oh, mukhang may nakita tayong guava dito mga ka-idol. Oh. Oh, mukhang hinog na. Kunin natin mga ka-idol, kainin natin. Malapit lang pala ito sa aking pinag Makatikim tayo ng prutas nito mga ka-idol. Wow, sarap nito ba? Dandahanin natin. Kuha. Hinog na, manog. Hinog na. Sarap nito ba? Hinog na mga ka-idol, oh. Kunin natin yung isa mga ka-idol. Oh, hinog na rin to mga ka-idol, oh. Jackpot mga ka-idol. Makakain tayo ng prutas dito. Dito lang sa aking garden mga ka-idol. Sobrang hinog naman ito mga ka-idol eh. Oh, sobrang hinog na. Malaki. Oh, sarap. Kakain tayo ng prutas. Buti hindi na unahan ng mga ibon. Oh, ako ang makauna nitong kain mga ka-idol. Oh, sarap. Kainin natin mga ka-idol. Mm, mm. Sarap. Mm. Vitamins. Mm. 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 Sarap.
Lami kay guys. Hmm? Mm. Ang biyabas, ba biyabas. Depensa sa kagutom. Mm, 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 mm. Init ng adlaw mga ka mga ka-idol. Mm. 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 Tamis kay tamis. Mm. Di ito ka kaunon ang liso kay basig moturok sa tiyan. Mm. Sabay lang. Mm. Lami kayo. Mm. Mm. Kung di na akong tama na akong vlog mga ka-idol. Kay wa ko kahuman sa akong trabahoon mga ka-idol. Ubay-ubay pa gini. Init ng panahon. Mm. Basig mag sobrahan tas kakapoy kainit. So, so salamat sa inyong pagtan-aw. God bless you everyone. Ang tagtubig kay uhaw naman pod. Ah. Bye bye.